Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa ating po namang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Submarine ng Russia, mga kabrigada, natagpuan sa West Philippine Sea. Pangulong Marcos nabahala ngayon sa ulat.
Ang China naman muling nang haras ng mga mangingisdang Pilipino sa Rozul Reef.
Samantala, bangkay ng dalawang senior citizens na tinangay ng baha sa Cabusao, Camarines Sur, natagpuan na. Isa pang casualty napaulat din sa Camarines Norte.
Isa namang House official aminadong kakapusin ang panahon ng sinumang maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong buwan.
Kapatid naman ni Mary Jane Veloso, nakauwi na dito sa Pilipinas.
At dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo, kasado na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula ho sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na Lunes, December 2, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ng Philippine Coast Guard or PCG at ng Philippine Navy ang presensya ng isang Russian attack submarine dyan sa area ng West Philippine Sea. Ayon pa sa militar, ang UFA 490 ay nescort ng Philippine Navy warship FF-150. Unang napaulat ang sightings ng Kilo 11 UFA attack submarine ng bansang Russia. Namonitor yan mga kabrigada sa layong 148 kilometers dyan sa kanluran ng Occidental Mindoro. Depensa naman ng Russia, pinahupa lamang daw nila ang sama ng panahon habang pabalik na sa kanilang bansa.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, sighting ng Russian attack submarine sa bisinidad ng West Philippine Sea, ikinabahala ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng pagkabahala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa napaulat na sighting ng isang Russian attack submarine sa bisinidad ng West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Sa isang ambush interview sa Marikina, tumanggi ang Pangulo na magbigay ng detalye ukol sa sighting ng Russian submarine na UFA. Gayunpaman, iginiit niyang ang anumang uri ng panghihimasok sa West Philippine Sea, pati na sa exclusive economic zone at baseline ng bansa ay nakakaalarma. Sa ngayon, ipinauubaya na muna ng Pangulo sa militar ang pagsisiyasat at aksyon na hinggil sa insidente.
Aminado naman ang presidente na isang bagong problema ang lumitaw para sa bansa dahil dito. Kinumpirma na rin ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy ang sighting ng submarine na namataan 148 kilometers o 80 nautical miles mula sa Occidental Mindoro. Ang Russia ay kilalang kaalyado ng China na agresibong nangaangkin ng teritoryo sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, muling nakaranas naman ng panghaharas sa mga Pilipinong mangingisda. Sa video mula kay Philippine Coast Guard spokesperson to the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, nakita paglipad ng isang People's Liberation Army Navy helicopter malapit huyan sa bangkang pangisda natin dyan sa Rozul Reef. Kaagad namang nag-deploy ng dalawang vessels, ang BRP Melchora Aquino at BRP Cape Engaño, ang Philippine Coast Guard para sa kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino. Sa hiwalay na report, nakita din ang pag-shadow ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na nag-rescue sa mga mangingisda. Sinabi pa ni Tarriela na natili pa ring mataas ang kumpiyansa at siyang tiwala ng mga mangingisdang ipagpatuloy ang kanilang ginagawa dahil sa commitment ng pamahalaan na hindi isusuko ang ating teritoryo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, bangkay ng dalawang senior citizen na tinangay ng baha sa Cabusao, Camarines Sur, natagpuan na. Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pareho nang natagpuan ang bangkay ng dalawang senior citizens na inanod linggo ng umaga, Desyembre 1, 2024, sa Cabusao, Camarines Sur. Mababatid na apat na senior citizens ang nagtangkang dumaan sa spillway sakay ng e-trike kahit na malakas na ang agos ng tubig baha dahil sa ulang dala ng shoreline. Ang mga ito ay magsasamba sana, dalawa sa kanilang na-rescue habang dalawa ang hindi pinalad. Unang natagpuan dako alas 5 kaninang madaling araw ang katawan ni Jesse De Los Santos at bandang alas 7 naman ng umaga si John Grimploma. Halos nasa isang lugar lamang sila ng ilog mula sa kanilang kinabagsakan kasamang sinasakyang e-trike na unang nakuha. Sa panayam naman ng Brigada News sa Naga kay Biyong Barangay Kagawad Lani Buising Boracay, sinabi nitong lagi silang nagpapaalala sa kanilang mga residente na sana kung may baha na, huwag nang pumilit pang tumawid.
Kasi ng ibang residente po nagtabang na po para masidsid ang nasabing hinahanap ni po na si John saka si Jesse sa hirak man po nin mahal na Diyos, nakuha man po giraray.
Nasa mabuting kamay na rin at nagpapagaling ng dalawang nakaligtas na senior citizens na nakatalon kaagad bago pa tuluyang nahulog sa spillway ang sinasakyan nilang e-trike. Sa ngayon, unti-unti nang umaayos ang lagay ng panahon sa Camarines Sur. Balik eskwela na rin mamayang hapon. Subalit kung hindi pa ligtas, may poder pa ang mga school head at mayor na huwag na munang magbalik ang klase. In the heart of changing lives, ito si Brigada Joel Jeremias ng 103.1 Brigada News FM Naga, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mula Naga mga kabrigada, dumako tayo ng Brigada News FM Daet. Isang patay matapos anurin ang limang bangka sa Camarines Norte, dulot din ng malakas na pagbuhos ng ulan. Brigada Christian Mago, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa ang kumpirmadong patay habang isa ang isinugod sa ospital matapos anurin ang limang bangka sa karagatang sakop ng Barangay Bagasbas sa bayan ng Daet at bayan ng Mercedes, Camarines Norte. Ang lalaking nasawi ay natukoy na ang pagkakakilanlan, subalit mag-aalas 9 ng umaga kanina ay hindi pa rin ito naaalis sa naturang bangka dahil sa lakas ng alon at dahil na rin sa mga nakadag-an na materyales na mula sa nasabing sasakyang pandagat. Buo pa halos ang bangkang inanod sa pangpang ng dagat, subalit dahil sa lakas ng hampas ng mga alon ay unti-unti itong nasira at nadurog. Sa limang bangkang inanod, dalawa lamang rito ang napunta sa pangpang. Ang isa ay nasa may bahagi ng Bagasbas Beach at ang isa naman ay nasa may Mercedes PNP, habang ang tatlong bangka ay napunta naman sa bandang gitnang bahagi ng dagat kung saan sa kasalukuyan ay ongoing pa rin ang isinasagawang retrieval operation ng Philippine Coast Guard at PNP Maritime Group upang beripikahin kung may tao pa ba o wala na at kung meron man ay matulungan ito at maiuwi sa kani-kanilang pamilya. Bukod dito, ilang lugar din sa probinsya ang nakaranas ng pagbaha nitong weekend kung saan agad na inilikas ito ng PDRRMO at MDRRMO sa mga evacuation center. Kanselado na rin ang klase mapapampubliko o pribadong paaralan sa probinsya ngayong araw until lifted matapos itaas ng DOST Pag-asa sa red warning level ang buong probinsya kahapon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng 102.9 Brigada News sa FM Daet, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito namang isang House official, aminadong kakapusin ang panahon ng sinumang maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong buwan. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si House Secretary General Reginald Velasco na kakapusin na sa panahon ang sinumang maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong Disyembre. Sa panayam kay Velasco, ipinaliwanag nitong kakailanganin ng 10 session days para maproseso ang impeachment complaint kung saan personal itong tatanggapin ng Secretary General. Sasailalim anya sa initial assessment ng Office of the Secretary General ang complaint upang makita kung valid ito at may laman at saka ire-refer sa Speaker of the House na siya namang magfo-forward sa Committee on Rules. Ang Committee on Rules ang magre-refer ng impeachment complaint sa Committee on Justice. Pero sabi ni Velasco, tila maghihintay na ang magsasampa ng January 13 o pagkatapos ng Christmas break dahil 9 na session days na lang ang nalalabi. Sa ngayon ay wala pang naghahain ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Nilinaw naman ng opisyal na hindi naman ibig sabihin nito ay malabo na ang kabuuang proseso hanggang sa eleksyon, bagamat mas matagal ang usad sa Justice Committee kung saan tinutukoy ang sufficiency in form at substance ng reklamo. Ang impeachment complaint na ihahain ng private groups o mga individual ay kailangan ng endorsement mula sa isang kongresista. Kapag House member naman ang naghain ay otomatiko na itong tatanggapin ng Secretary General, samantalang ididiretso na sa Senado ang impeachment sakaling lagdaan ng one-third ng Kamara ang complaint. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang impeachment parade laban kay VP Sara mukhang magpapatuloy daw ayon yan kay Senador Imee Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buo ang tiwala ni Senadora Imee Marcos na ipagpapatuloy pa rin ng Kamara ang paghahain nito ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay base umano sa mga pahayag ng ilang mambabatas at maging sa impormasyong kanyang natanggap na itutuloy ang pag-impeach kay Sara sa panahon na iutos ito ng pinsan niyang si House Speaker Martin Romualdez. Pero giit niya, kung matuloy man ito ay magdudulot lang ito ng pagkakawatak-watak. Bagay na sinabi rin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Ayon pa kay Estrada, kung matuloy man ito ay matitigil ang kanilang trabaho sa Senado, katulad na nangyari nung umupo siya bilang impeachment judge. Maliban pa roon, maaari rin daw ito magdulot ng pagbaba ng ekonomiya ng bansa, katulad na nangyari sa impeachment sa kanyang ama. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang PNP naman mga kabrigada ay giniit na mananatiling tapat sa kanilang mandatong ipatupad ang batas nang walang takot at pabor sa kahit sino man. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling iginiit ng Philippine National Police na mananatili silang tapat sa kanilang mandato na ipatupad ang batas ng walang takot at pabor o kinikilingan sa kahit sino man. Sinabi ito ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil kasunod ng paghahain ng kaso laban kay VP Sara Duterte at dating Vice Presidential Security and Protection Group Colonel Raymond Lachica. Ayon kay General Marbil, ang pagsasampa ng kaso laban sa sino man, anuman ang katayuan o kaugnayan sa politika ay pagpapakita ng kanilang pananagutan sa konstitusyon at sa mga mamamayang Pilipino. Marami na anya silang natutunan sa nakaraang administrasyon katulad na lamang ng natanggap na kritisismo sa pagpapatupad ng Oplan Tokhang kung saan ang karamihan umano ng mga biktima ay mahihirap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 37 election hotspots babantayan sa 2025 elections. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa 37 lugar na sa bansa ang itinuturing ng Department of the Interior and Local Government na hotspots para sa darating na eleksyon sa 2025. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, karamihan sa mga lugar na ito ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Meron din sa 3rd at 4th District ng Leyte at meron din sa Central Luzon. Bagamat mas kakaunti ang bilang ng mga hotspot ngayon kumpara sa nakaraang mga eleksyon, sinabi ni Remulla na hindi inaasahan ang matinding karahasan sa panahon ng halalan. Noong Setyembre, inatasan ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang mga hepe ng pulisya na tukuyin ang mga lugar na posibleng maging election areas of concern. Pinag-aaralan din ng PNP ang pangangailangan ng dagdag na puwersa sa mga lugar na maaaring magkaroon ng karahasan kaugnay sa eleksyon. Sa kabila ng paghahanda, ilang insidente na ng karahasan laban sa mga halal at kandidato para sa lokal na posisyon na naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ngayon ay patuloy ang mga otoridad sa paghahanda para sa mas ligtas at mapayapang eleksyon sa darating na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, nakauwi na ng bansa ang kapatid ni Mary Jane Veloso na si Marites. Sinalubong ito sa NAIA kamakalawa ng mga tauhan ng DMW at kaagad inabutan ng financial at livelihood assistance. Si Marites ay isa ring overseas Filipino worker sa Riyadh. Unang kinumpirma ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na si Marites ay biktima ng pang-abuso ng kanyang employer. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin umano ang pagsisikap ng DMW para gaya ni Marites, mapauwi na rin sa Pilipinas si Mary Jane ngayong Pasko.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, naghatid ho ng tulong ang malasakit team ni Senador Christopher Bong Go sa mga residente ng Sarangani, Davao Occidental. Nakatanggap ang 113 benepisaryo ng mga relief items mula sa tanggapan ni Senador Go. Naisakatuparan ito sa pagkikipagtulungan ng mambabatas sa lokal na pamahalaan ng nasabing lugar.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag bawas naman sa presyo ng produktong petrolyo, kasado na bukas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula bukas ay aarangkada na ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa diesel, may pagbaba na 0.20 sa kada litro habang 0.40 kada litro sa kerosene. Mayroon namang dagdag na 0.90 sa kada litro ng gasolina nito. Ito na ang ikalawang linggong sunod-sunod na taas presyo sa gasolina. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, ano ang mga paraan upang maiwasan ng isang ina ang mga komplikasyon ng postpartum depression? Ang postpartum depression ay isang seryosong kondisyon na maaaring maranasan ng mga ina pagkatapos manganak. Ayon sa mga eksperto mga kabrigada, ang mga paraan upang maiwasan ang komplikasyon ay ang pagkakaroon ng emosyonal na suporta, pagkilala sa mga sintomas at regular na konsultasyon sa doktor. Mahalaga rin ang pag-aalaga sa sarili, tamang nutrisyon at regular exercise upang mapanatili ang pisikal at mental na kalusugan ng isang ina. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa iyong postpartum journey. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, sinurpresa ng Brigada News FM Tacloban at One Tahanan ang mag-asawang Esterlita at Bartolome Comanda na parehong 75 years old dyan sa may San Pascual, Santa Rita, Samar. Humiling ho ng tulong ang mag-asawa para ho sa kanilang gamutan at sa pang-araw-araw na gastusin dahil hirap nila o hirap sila sa kanilang hanap buhay. Wala silang anak mga kabrigada na maaasahan. Si Tatay Bartolome ay alagain matapos pong may stroke habang o kaya nahirapan siyang mag-isip at kumilos. Madalas ding hindi sila nakakapagpapagamot dahilan sa layo ho ng ospital at kakulangan sa pamasahe. At dahil dito, nagdala ang Brigada News FM Tacloban at One Tahanan ng mga pasalubong at mga cash assistance para ho sa mag-asawa.
Labis-labis ang saya ni Tatay Bartolome na isang avid listener ng Brigada News FM Tacloban nang makita ang parating na sasakyan ng brigada. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyo pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.